Welcome back to another episode of The Digital Disciple. Mga kaibigan, mga kapatid, saan man panig ng mundo, saan mang sulok ng mundo, sa lahat ng naabot ng ating social media platform na ito, halina't samahan niyo ako muli sa isang napakahalagang talakayan, especially sa ating mga kapatirang Seventh Day Adventist. This is a message for you guys. Napaka-importante nitong ating pag-uusapan dahil ito'y napapanahon about to sa politics. So ano nga ba ang ating stand? Ano nga ba ang stand ni Kristo sa politics? So let's start. Okay, so tatanungin natin si Kristo sa kanyang naging approach sa politics. Kung siya ba ay nakihalubilo, siya ba ay naging kritiko ng gobyerno. Napaka-importanteng susugin natin kung ano yung naging approach ni Kristo sa politics upang ito ay maging basihan din natin. So, bakit ni Kristo piniling maging neutral? Ang pagiging neutral ni Kristo sa politika ay matibay na nakasalig sa kasulatan. Ating basahin sa Ecclesiastes 8 verse 9, ang sabi, ang tao ay nanunupil sa tao sa kanyang ikapipinsala. So, alam naman natin na ang tao ay naghahatakan pababa upang maiangat niya ang kanyang sarili. Alam naman natin ang politika, mga kaibigan, mga kapatid nating mga Seventh-day Adventist, ay marumi. At hindi ang Diyos nakikihalubilo sa marumi. At napakaklaro yun, sinasabi yun ng banal na kasulatan. Dito, si Kristo matagal nang umiiral sa langit bilang isang Diyos bago siya pumunta dito sa lupa. Kaya alam na alam niya kung ano yung sitwasyon natin dito sa lupang ito. Kaya alam niya na gaano man kabuti ang intensyon ng isang politiko or ng isang tao, ay hindi ito kayang masolusyonan ang pangangailangan ng libo-libong tao, di ba? So alam ni Jesus ang solusyon sa problema ng sangkatauhan ay wala sa kamay ng isang tao, kundi nasa kamay ng Panginoon. Alam natin na maraming korupsyon, mga kapatid, maraming krimen, kahirapan, di ba? Pang-aalipin sa atin. Pero hindi na yun mawawala, mga kapatid, mga kaibigan, hanggat hindi dumarating ang ating Panginoong Hesukristo. Matutulbukan lamang ang lahat ng kasamaang yan kapag dumating na si Kristo. Dun magtatapos ang lahat ng korupsyon, ang lahat ng kasamaan, ang pagpapahirap sa mga tao.
Yun, doon lamang matutulbukan, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya tayo mga Seventh-day Adventist, kung titingnan natin ang naging opinion ni Kristo or naging approach niya towards the politics, ay wala talaga siyang sinasabi dyan. Although naging neutral siya, wala siyang sinabing oo, wala siyang sinabing hindi, kasi kapag sinabi niyang oo, may matatama ang mga tao. Kapag sinabi niyang hindi, may meron ding matatama ang mga tao. So nung isang sinabi na may isang nag-challenge sa kanya na kailangan ba naming magbigay ng buwis? Ano ang sinabi niya? Hindi niya sinabing oo, hindi niya sinabing hindi. Kasi magkakaroon yun ng division sa mga tao. Ano ang sagot niya? Ibigay ang para kay Cesar at ibigay ang para sa Diyos. So napakaliwanag, mga kapatid, na hindi si Kristo nakahalubilo. At kung babasahin din natin sa Roma 12:2, napakaliwanag ng sinasabi dito, huwag kayong magsiayon sa sanlibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Kasi kung tayo nakikihalubilo sa politics, kahit na tayo ay marami ng pinag-aralan about sa mga mabubuting balita, mabubuting pananalita, pwede pa rin tayong ma-contaminate sa hatred eh. Yan yung isa sa mga gusto ni Satanas, isa sa mga tactics ni Satanas upang magkagulo yung mga tao. Lalong-lalo na tayo mga tagapagsalita sa Seventh-day Adventist, marami tayong nakikita, naririnig na nangangaral and at the same time ay nakikihalubilo sa politika. So parang kung titingnan natin ay nakakasira, mga kaibigan, mga kapatid. Nakakasira sa gawain ng ating Panginoong Hesus. So, kaya nung challenge siya, kasi tinatanong niya, saan ba yung kaharian mo? Sabi niya, ang kaharian ko ay hindi bahagi ng sanglibutang ito. So mababasa yan sa Juan 18:36, si Jesus ay magiging hari sa gobyerno ng Diyos sa langit. Kung makikisali siya sa politika dito sa lupa, makukompromiso, mga kaibigan, ang katapatan niya sa pamahalaan ng kanyang ama. Kaya hindi siya nakihalubilo. Bagkus siya ay naging neutral, although hindi naman tayo pinagbabawalan na bumoto or magsalita. Ang atin lang ay kung ikakasira ng ating layunin bilang isang Seventh-day Adventist na nagpo-proclaim ng kaligtasan, ng kabutihan sa sanglibutang ito, ay huwag na natin gawin, mga kaibigan. At baka masira lang. So katulad ni Kristo, hindi niya hinaluan ng politika ang kanyang minister, yung kanyang pagpo-proclaim ng kanyang ministeryo ay hindi niya hinaluan ng politika. And then, kung babasahin natin sa sulat ni Ellen G. White, ang sabi dito, it is not safe for them to take side in the politics. So, hindi safe eh. Bakit? Makakasira ng gawain ng Panginoon. Kahit na tayo ay kilalang bilang Seventh-day Adventist, ay hindi tayo makakapag-hikayat, mga kaibigan. Although, magki-create pa yun ng hatred eh. Di ba? Hindi nyo ba napapansin kapag nagko-comment ka sa isang topic about politics, maraming nagagalit sa iyo nang walang dahilan eh. Kaya sinasabi, totoo to, sinasabi na it is not safe for them to take side in politics. Whatever preference they may have, we are soldiers of Christ, and our work is to advance the interests of His kingdom. Yun yung pinaka-primary work natin, is to advance the interest of His kingdom. So maliwanag po yan, mga kapatid, na hanggat nararapat ay huwag tayong makikihalubilo sa magulo at masamang politics na yan. And then, ang sabi rin dito sa manuscript, volume 13, page 1, 1898, ang sabi, whatever the opinions you may entertain in regard to casting your vote in politics question, you are not to proclaim it by pen or voice. So, hindi tayo ina-allow na mag-proclaim by voice, by pen. Bakit? Kasi nga makakasira eh, di ba? So tayo as a Seventh-day Adventist, we have a liberty, kalayaan upang mamili, di ba? As a part of God's love sa atin, di ba? Meron, binigyan tayo talaga ng pagpipili eh, di ba? So dito, ang sinasabi dito, mga kaibigan, ay hindi talaga masama kung sino yung gusto mo, kung sino yung napupusuan mong politika. Pero as a Seventh-day Adventist, hindi siya naaangkop eh.
na ikakabit natin yung politics sa work natin eh, kasi makakasira. Instead na tayo ay makakapanghikayat, eh yung hinihikayat natin ay ibang politiko pala ang gusto, so masisira at possible mag-create pa ng hatred. So masisira talaga. Kaya hindi talaga tayo ina-allow. Although hindi tayo pinagbabawalan, meron tayong liberty, napaka-klaro niyan. Isa yan sa mga napagkasunduan ng ating simbahan. Hindi tayo tulad ng ibang church na susunod kung ano yung sinasabi ng board ay yun yung iboboto. Hindi. Meron tayong kalayaan, mga kapatid. Pero dapat hindi natin na idinidikit sa ating gawain kasi nga makakasira. And then, our people need to be silent. Napakaliwanag. Tayo ay kailangan maging silent or neutral upon question which have no relation to the third angel's message. So, dapat doon tayo nakapokus sa third angel's message kasi maikli na yung panahon eh. Babalik na si Kristo. So, kailangan double time tayo. Kailangan hindi tayo nagpapadistract sa agos ng mundong ito, mga kapatid. So, tayo ay magtulungan, magpanalanginan sa isa't isa na magkaroon tayo ng motivation na makisalamuha sa gawain ng ating Panginoon upang matapos na tong lahat ng ating paghihirap at bumalik na ang ating Panginoong Hesus Kristo. So yun lamang, mga kaibigan, mga kapatid, maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow the page and share para mas lalong maraming makapakinig ng ating mga kapatirang Seventh-day Adventist. Maraming salamat po.